So magandang hapon sa ating lahat, no, mga ka-idol. So dito na naman po tayo mga ka-idol sa Allen Samar mga ka-idol, no, Pier. So ito po ang sasakyan namin mga ka-idol, papuntang Naga po, no. So sa mga ka-idol dyan, so please po support sa aking munting channel and subscribe, like and share na po sa ating mga kaibigan, no, para madagdagan pa po yung tatlong unit ka idol vlog. So mga ka-idol, no, so maganda rin tanawin dito mga ka-idol. So ikutin natin mga ka-idol, no. Maliit lang yung ano nila mga ka-idol, no, maliit lang po yung pantalan. So maliit lang po yung pier nila mga ka-idol, no, pero maganda rin, no, ka-idol. So tignan natin mga ka-idol, ikutin natin, no, mga ka-idol. So iniwan muna natin yung truck mga ka-idol, no, kasi kumuha pa tayo ng ticket, no, mga ka-idol. Ticket sa ating deliver mga ka-idol na tubig. Nature Spring mga ka-idol. Clara. So dadaong na po yung Santa Clara mga ka-idol, no. Baka ito po yung sakyan natin siguro mga ka-idol kasi ito yung sunod na
Lagyan ng lubot.
iloloading mga ka-idol, no.
Wala na yan. Isang ikot pa. Wala, hindi na makuha yan.
So ang galing mga ka-idol, no.
Kailangan kayo palibot-ikot, ikot, ikot, ikot. Ikot-ikot lang kayo dyan.
So dadaong po yung Santa Clara mga ka-idol, no. Tignan po natin.
Bakit paikot-ikot lang? Kumalagbag na naman po mga ka-idol, nahirapan magdaong, no? Nahirapan po sila magdaong mga ka-idol. Paikot-ikot na lang mga ka-idol, no? Yung kanina pa yan mga ka-idol. So malapit na po tayo makasakay mga ka-idol, no? Baka itong alauna po, no? So maganda rin talaga rito mga ka-idol. So, sayang mga ka-idol, no? Hindi natin na-vlog ng araw yung Tacloban mga ka-idol, no? So maganda rin po sana doon. Kaso nga lang gabi tayong dumating, no? Maganda rin po sana ang tanawin doon mga ka-idol. So nakadaong na. So ito na po mga ka-idol, no? So sa mga kaibigan dyan. So mega mega loves out po, lalo na po sa hardware na pinanggalingan ko, no? MGK Mega Home Hardware. So mega mega loves out po sa inyong lahat dyan. So sana po ay nasa mabuting kalagayan po tayo, no mga ka-idol. So patuloy po natin ang paglalakbay dito sa buong mundo mga ka-idol, no? Nawa po ay lagi po tayong tumatawag sa ating Panginoong Diyos mga ka-idol, no, na upang tayo po ay laging manatiling ligtas sa lahat po ng ating paglalakbay dito sa ibabaw ng lupa, no mga ka-idol, no. So sa mga ka-idolan dyan, sa lahat ng mga trucking, kasamahan ko sa mga trucking. So mega mega loves out din po sa inyo. Be careful mga ka-idol, no, sa ating paglalakbay mga ka-idol. So huwag po tayong palaging nagmamadali, no. So yan po ang cause mga ka-idol na madidisgrasya po yung tao mga ka-idol.
Sana po ay manatili po tayong ligtas sa lahat ng ating paglalakbay dito sa ibabaw ng lupa, no mga ka-idol, no. So tubig to mga ka-idol yung deliver natin, no. So na ano tayo mga ka-idol, na stranded tayo sa Tacloban, no. Kaya ngayon lang po tayo nakadating. So sana ay tapos na po sana natin yung pag-deliver, no. Ayan, mga ka-idol. So diba mga ka-idol. So ikot-ikot lang muna tayo mga ka-idol, no. So mamaya po ay pagsakay po natin, no, ay vlog din po natin, no. Yan yung barko mga ka-idol. So hindi barko yan mga ka-idol, no. Barge yan ang tawag niya mga ka-idol. Ingay ng mga tao mga ka-idol, no. Hindi maintindihan kung anong gagawin mga ka-idol, no. So, sa mga ka-idolan dyan, so please po support po sa ating munting channel, no mga ka-idol, no, na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. So sa mga ka-idolan dyan, safety first po, lalo na po sa AG12 tracking mga ka-idol, no, na nawa po ay manatili po tayong malumanay po at safety first po mga ka-idol, no, para hindi po para po palagi po tayong ligtas at huwag nating kalimutan tawagin ang ating Panginoong Diyos mga ka-idol na upang siya po ang laging nagagabay sa atin, no mga ka-idol, no. So hanggang dito na po ang aking itatampok na vlog. So mega mega loves out saan sulok man sa mundo. Shout out po sa ating lahat, lalo na po sa aking mga kamag-anak, no. Maraming salamat po. See you next vlog.